Number 2, rehab ng ating munisipyo. Nakapublish na rin po sa PhilGEPS, September na rin po ang bidding nito. Kaya po magiging maganda, maayos, maliwalas na ang ating munisipyo. Kailangan na po talagang ayusin dahil marami na po non-compliance sa building code. Alam po ba ninyo na open wiring na yung ibang electrical dito sa ating munisipyo, yung safety ng bawat isa, kaya kailangan po talaga natin ayusin na. Wala rin po tayong fire protection. Pero po sa ibang establishment, nag-require tayo ng mga fire protection. Pero mismo dito sa ating munisipyo ay hindi tayo safe, no? At yung CR, kung makikita niyo yung CR dito sa ating munisipyo, Diyos ko, Ka Ruby, para ang pati ipis ay mahiyang mag-CR. Kaya kasama po yan sa pagpapaayos po natin. Open planning po ang pinapagawa natin design. Hanggang maaari, glass partition lahat para nagkakakitaan tayo. At para nakikita natin kung sino yung natutulog. <laughs> Kompleto po ito ng auxiliaries natin, telephone, internet local area network, CCTV at PABX. Kailangan po natin ito para mapabilis at mapadali ang trabaho ng bawat departamento. Pipilitin po natin matapos ito by next year, April 2024.